Itulak ko na lang. Sige, ganun muna. Itulak natin. Sa White Plains tayo. Kasi delikado tayo dito. Sakyan mo, sakyan mo.
Habang tinatahak ko ang kahabaan ng EDSA, mayroon ako nakitang dalawang rider kumakalikot sa kanilang motor. Kaya hinintuan ko ito at inobserbahan, baka tayo makatulong.
Hmm. Dalawang rider oh. Magtutulakan to eh. Ayaw gumana. Yan, sundan na lang natin. Huwag natin agawa-gawin. Tingnan natin kung maganda paghatakan naman nila. Okay lang yan. Susundan na lang natin dito. Ganyan na maganda kapag matraffic, hatakin na lang talaga eh. Kasi kung itutulak mo siya, kakain kayo ng space. Kaya hindi uobra na itutulak-tulak. Pag sa bike lane talaga ganyan, maganda na lang i ano, ihahatakin.
Dito sa ilalim ng Boni M R T Station ay naputol ang tali nila.
Saan ka pa ba niyan? Saan yan dadalhin? Layo no? Ayaw mandar? Ano bang kwan yan? Ano problema?
Eh, baka kasi ayaw na ito yung padjak kickstart.
Ayaw na. Ito, ano to? Kasamaan mo?
Angkas sir, oo, kasi magkagrupo kami na.
Ah, grupo lang kayo? Ah.
Okay na yan? May isa ka pa bang tali dyan? Baka bumigtas pa rin dyan sa taas na. Baka bumigtas dyan, maiwan mo ako sa flyover. Ay, babaw lang.
Sige, sundan ko na lang kayo sa likod. Para hindi masingit-singitan.
Ayan, ayan.
Yan, doble mo.
Vlogger ka sir?
Umpisa pa lang. Ka kala ko hindi, kala ko hindi mo kasama eh, para itulak ko na lang eh. Tropa man pala.
Kapitbahay namin.
Oo.
Kaya, kasama ko yung nanay ko kanina, papunta kami Makati.
Oo.
Napakuha tuloy ako ng habal sa kanya. Ma, maghabal ka kasi nagmamadali rin kami.
Ah, do. <laughs>
Asikasuhin sa loob.
Sayang itong mga tali, maliliit oh.
Yun.
A few minutes later.
Dito malapit sa M R T station ng Ortigas ay naputulan sila ulit ng tali.
Pre, eh, ano muna? Itulak ko na lang. Sige, ganun muna. Itulak natin. Sa White Plains tayo. Kasi delikado tayo dito. Sakyan mo, sakyan mo. Sige, mauna ka lang, mauna ka lang. Akyat ka dyan. Kaliwa ka. Punta ka ng gitna. Dito, dito, dito. Punta ka dito. Punta ka dito. Sige, sundan mo lang yan. Akyat tayo doon. Tara, diretso na natin. <laughs> Maluwag eh. Saan pa ba sa Commonwealth? Ay, doon sa may kwan. Ha? Sa Commonwealth? Oo ba? Dito tayo mahirapan pag traffic.
One hour later.
Ito na yung palengke ng Commonwealth. Ah. First time ko rito napunta. <laughs>
A few minutes later.
Dito ka lang? Sige na, sige na, okay lang. Uwi na ako. Good. <laughs> Okay lang. Hindi. Hindi, hindi. Eto, diretsuhin ko yan. Dire-diretso na yan doon patagos sa ano? Doon sa Commonwealth? Ah, okay. Kakaliwa?
Sa Facebook para pag ano.
Mm. Ito, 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 ito. Hindi, may, may mga sticker dito eh. No problem. Ah. Umigay mo.
Pagdating mo yan sa kanto, sir.
Ah.
Lagi no entry. Kaliwa po kayo. Huwag kayo, huwag kayong dumiretso kasi pagdating sa may bantay doon.
Kaliwa. Okay.
Sina, ito na ako. Alright, so yun. Ah, natin na natin si Kuya, no? Di na natin nakuha na yung pangalan. Ang importante natin natin sa dito sa kanila. Dito, ah, sa area nila. Commonwealth Market na ito banda eh. So kasi kanina, mga kapatid, na obserbahan ko, inobserve ko lang kasi muna dahil parang may ginagawa silang tali, tali, tali doon sa ano, sa motor. Then ah, kaya pala, ang gagawin ng isa niyang tropa, ihahatakin. Kaso yung tali nila parang mga mahina ba, yung hindi ano, hindi matibay, kaya nagkanda putol-putol, two times yata na putol. So kaya inagaw na natin dahil nagkataon, doon na putulan sa may Ortigas, sa EDSA. Kasi kinuha natin si, nadatna natin sila kanina doon sa may Buni, Buni EDSA, yan, doon sa may Pioneer. Doon natin na-obserbahan kanina. Kaya yon, sinundan natin hanggang sa naputulan, naputulan two times, at saka inagaw na natin kanina. Kasi nga nakita ko na mukhang hindi hindi tatagal ang tali nila kasi nga medyo maliit lang. Dinoble na nga nila eh, pero di pa rin gumana. Hanggang sa kinuha na natin, hinatid na natin dito sa Commonwealth. Dahil ano naman eh, dire-diretso, at saka nakita ko naman, observe ko naman na hindi ganong matraffic. Sir, pwede magtanong? Papuntang ano, ah, Commonwealth, ano ba tawag doon? Yung kalsada, yung main road? Ah, dito? One way? Ah, okay. Salamat. Ah, okay. Thank you. Ayun, kandaligaw-ligaw tayo. Wala tayong waze, wala tayong load. <laughs> Kaya ang, ang dala na lang natin dito ay si Tanong. Alright, so ayan. Ah, sakay kuya, no? Sana maayos na yung motor. Tsaka makapagbiyahe na siya.
Shoutout pala kay Lexicel Baet from Dubai, from Florante Montilla, shoutout. At saka On Call Motovlog, shoutout din. Maraming salamat.